Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, December twenty-one, nineteen thirty-five. eighty-nine year anniversary of Armed Forces of the Philippines Today video explanation. So, ipapaliwanag ko sa inyo yung mahalagang impormasyon patungkol sa kasaysayan ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas or Armed Forces of the Philippines. Okay, simulan natin ito. Okay, take notes. Ang Armed Forces of the Philippines ay ang pangunahing sandatahang lakas ng Pilipinas. Ang kasaysayan nito ay nagsimula pa noong panahon ng Espanyol at patuloy na umuunlad at nabago sa paglipas ng panahon. Narito ang ilang mahalagang impormasyon tungkol sa kasaysayan ng A F P. So tara na! Panahon ng Espanyol. Noong panahon ng Espanyol, ang mga Pilipino ay nagsilbing bahagi ng hukbong ng Espanyol. Ang mga Pilipino ay nagsanay bilang mga sundalo at nakipaglaban sa iba't ibang digmaan tulad ng digmaan sa Cavite noong eighteen ninety-six. Rebolusyong Pilipino. Noong eighteen ninety-six, nagsimula ang Rebolusyong Pilipino at ang Katipunan, isang lihim na sandatahang rebolusyonario, ay nagtayo ng kanilang sariling hukbo. Ang Katipunan ay nagtagumpay sa pagbagsak na sa pamumuno ng Espanyol at itinatag ang unang Republika ng Pilipinas noong eighteen ninety-nine. Ang hukbo ng Katipunan ay naging ang sandatahang lakas ng bagong republika. Digmaang Pilipino at Amerikano. Noong eighteen ninety-nine, nagsimula ang Digmaang Pilipino at Amerikano. Ang hukbong Pilipino ay nakipaglaban sa mga Amerikano, ngunit natalo sila dahil sa mas malakas na kapangyarihan ng mga Amerikano. Ang digmaan ay natapos noong nineteen oh two at ang Pilipinas ay naging isang kolonya ng Estados Unidos. Ikadalawang Digmaang Pandaigdig. Noong Ikadalawang Digmaang Pandaigdig, ang Pilipinas ay nasakop ng mga Hapones.
Ang mga Pilipino ay nagsanay bilang mga gerilya at nakipaglaban sa mga Hapones at naging mahalagang bahagi ng pagpapalaya ng Pilipinas mula sa mga Hapones. Pagkatapos ng Ikadalawang Digmaang Pandaigdig, ang Pilipinas ay nagkaroon ng kalayaan mula sa Estados Unidos. Ang A F P ay nagpatuloy sa pagiging pangunahing sandatahang lakas ng bansa at nagsilbi sa iba't ibang misyon tulad ng paglaban sa komunismo, pagpapanatili ng kapayapaan at pagtugon sa mga komunidad. Okay, narito ang mas detalyadong paliwanag. Noong nineteen thirty-five, ang National Defense Act ay nilagdaan ni Pangulong Manuel Luis Quezon na nagbigay daan sa pagtatayo ng Philippine Army. Ito ay unang hakbang sa pagbuo ng isang ganap na sandatahang lakas para sa Pilipinas. nineteen forty-one, noong sumiklab ang ikadalawang digmaang pandaigdig, ang Philippine Army ay sumailalim sa madaling pagsubok at nakipaglaban sa mga Hapones. Noong nineteen forty-seven, pagkatapos ng ikadalawang digmaang pandaigdig, ang Philippine Army ay pinalawak at naging bahagi ng Armed Forces of the Philippines na kinabibilangan na rin ng Philippine Navy at Philippine Air Force. Okay. Ang Armed Forces of the Philippines ay binubuo ng tatlong pangunahing sangay. Ito ang Philippine Army at Philippine Navy. Okay. Bukod sa tatlong pangunahing sangay, ang A F P ay mayroon ding ibang pang mga sangay tulad ng Philippine Marine Corps, A F P Special Forces, A F P Medical Service, at A F P Civilization Service. Para may alam kayo kung balak nyo magsundalo sa A F P, so panoorin nyo itong video explanation about Army Reservists in Philippines. Okay, ginawa ko sa noong September twenty-four, twenty twenty-four. Okay, panoorin nyo ito sa YouTube channel ko. Okay?
Hanggang dito na lang yung ating video explanation ngayong araw na ito, December twenty-one, twenty twenty-four. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So paalam!